Kamusta na mga katotoys? And for today's video nga pala mga katotoys ay papalitan natin ng tubig itong ating mga alagang isda. At ito nga mga katotoys, inuna na natin si Whitey. Kasi nga mga katotoys, 5 days na natin di napapalitan ng tubig. At ayan, bago natin salinan ng bagong tubig ay hugasan muna natin yung kanyang aquarium. Nilagyan ko na nga rin mga katotoys ng talisay leaves para mas lalong maging maliksi si Whitey natin. Ayan, tuwan-tuwa siya sa bagong palit niyang tubig. At ngayon, isunod naman natin mga katotoys itong ating multicolor. Ayan nga mga katotoys, at ang ating alaga nga palang isda ngayon ay 5. Bali meron akong 2 babae at 3 lalaking beta. At ayan mga katotoys, tulad ni Whitey, nilagyan din natin ng talisay ito para mas lalong lumiksi ang ating alagang beta. At ayan, isunod naman natin tong isa. So bali mga katotoys, sa pagpapalit ng tubig, eh, hindi naman kailangan araw-araw. Pwede na mga katotoys once in a week. At ayan nga mga katotoys, habang nagre-record ako, biglang umulan. Kaya medyo maingay yung ating background. At ayan mga katotoys, bali ang ating isasalang naman ay yung ating long tail. Multicolor din yan mga katotoys, lalaki. At ayan mga katotoys, sinunod na rin natin yung isa nating female. Ay, hindi pala mga katotoys, hindi pala ito yung babae. Ito pala yung multicolor na lalaki. Bali ngayon na nga rin lang kami nakapagbanding ng mga betta fish ko kasi medyo busy tayo nitong mga nakaraang araw. So ayan mga katotoys, hanggang dito na lang yung ating video. Kung bago ka pa nga lang pala, huwag mo namang kalimutan akong i-follow at i-share na rin itong ating video.